Isa siya ka anay student leader nga ginpangunahan ang pagpabaskog sang literacy campaign sa mga kabataan sa kaumhan. Karon nga isa na ka media practitioner, ginpabaskog niya pa ang mga programa sa idalom sang Hope Builders Organization Negros Island Incorporated. Upod man sa iban pa nga mga partner stakeholders sang natukod nga organization, nabuligan nila ang mga pamilya nga nahalitan sang kalamidad sa probinsya. Aton siya nga kilalahon sa sini nga episode sang Baganihan. Inoras kag kilometro nga dalanon ang masami nga ginalakat nanday Raymond Titong kag katapo sang Hope Builders Organization Negros Island Incorporated, agud lang malab-ot ang mga nabukid nga mga kabaranggayan sa Southern Negros.
Sa siling ko, sir, bisan ano ka-risky sang lugar, kadtuon gid na siya namon as long as makita namon, sir, nga may ara, may hope kami nga gakakita sa mga smile sa mga tawo kag mga bata sa bukid. Hindi kami matak-an nga magbalik-balik sa bukid para sa ila.
Ang Sitio Madaha sa Himamaylan City, isa lang sa mga napili nila nga komunidad para buligan ang mga estudyante nga kabataan agud nga mapasanyog pa ang kampanya bahin sa literacy program.
Ma-address man ang literacy and numeracy gaps diri sa southern parts ng Negros Occidental or the whole Negros Island.
Sandig sa Program for International Student Assessment, ang Pilipinas nagapabilin nga isa sa mga pungsod nga may lowest performance bahin sa reading, mathematics kag science sang 2022. Amo nga humalin pa sang natukod ang organization, nangin masupog na ang mga kasubong ni Raymond nga mga volunteers sa ginapatuman nga Pabasa Project, ilabi na sa mga kaumhan.
Siguro gapati lang gid ko, sir, sa ano, sa enlightenment kis-a, you know, sa mga tawo nga gabulig sa mga tawo man nga kinahanglan. So, at siguro na-inspire ko sa ila ginapang-obra. So that explains siguro why gin-follow ko man ang amo na nga mga footsteps.
Anay student leader man si Raymond sang Central Philippine State University sa Kabankalan City sang maganyat nga mag-upod sa organization. Sumugod sadto, nangin aktibo na sia sa mga programa sang HBONI, tubtob nga nangin executive director sang organization.
So kami ang naggusto namon, kami ang madala sang mga services nga ini or mabulig hatag sa mga services didto pakadto sa mga hinter communities, especially conflict-affected communities nga iba nahadlok kay tungod conflict na mo, diba? Wala kabalo kung ano matabo after. But kami sa Hope Builders Organization, dala lang gid namon ang ano eh, ang shield namon is ang passion namon nga magbulig sa community. Makabulig kami sa community, okay na sa amon, sir. Wala na, bisan maglakat kami 3 to 4 hours, Ma-trek on foot, wala na problema, sir, as long as happy ang community, as long as may mabulig kami sa community.
Labi naman nga ginakalipay sang founder nga si Kenneth Bacala sa nalab-ot nga kadalag-an sang Hope Builders sa pagpanguna ni Raymond. Istorya sang grade 11 teacher sang Himamaylan National High School, 2018, sang ginsuguran niya upod sa 16 ka mga volunteers ang literacy program sa kaumhan, ilabi na sa mga nakabig geographically isolated and disadvantaged areas ukon GIDA.
Sa akon nga mga leadership engagement, didto ko na-realize nga daw kanami sa ila mga youth, mga very active, pero diri sa Negros daw very poor ang participation sang youth. And then that's the reason nga nag-start ko from a movement into an organization.
Karon, may 600 na sila ka mga volunteers, mga coordinators nga nagabulig agud mapasanyog ang edukasyon sa kaumhan sang probinsya sang Negros Occidental.
Sa subong gina-implement man siya didto sa Victorias, ay ka-fourth na siya namon nga community. May ara man sang pagkaon, focus naman siya sa health and nutrition drive campaign. May ara ni Lead for Hope nga project. Naka-focus siya sa youth empowerment sa grassroots level. And then presently ang ABC Plus project, which is funded by the USAID and with seven communities in Negros Occidental.
Halin sa pagtudlo sa mga kabataan, ginasuguran naman karon nanday Raymond ang kampanya tuhoy sa pagpabaskog sang mental health kag gender equality campaign. Sang nagligad lang man nga tuig, natigayon sila nga nakapalab-ot sang ayuda sa mga nahalitan sang kalamidad. Ang mga nagub-an sang puloy-an tuga sang tinilikdan nga Bagyo Odette sa banwa sang Ilog, ang pila lang sa ila nabuligan pinaagi man sa suporta sang ilang mga partner stakeholders.
Practice namon is the multi-stakeholders approach, in which nga tanan nga stakeholders sa community nga gusto magbulig, gina-touch nam, gina-tap namon nga mag-engage. Kay tungod ginapati kami nga sa mga activities nga amo sini or sa mga humanitarian initiatives, so hindi lang ni isa ka organization, hindi lang ni the government, hindi lang ni kami sa Hope Builders Organization ang kinahanglan para makabulig sa tao. Dapat tanan nga stakeholders, as long as you have the heart and passion nga magbulig sa tao, so gina-encourage namon na.
And of course, I'd like to extend my personal thanks to each and every one of you who have contributed to the great success of this organization over the many years that you have served the communities, especially in the city of Himamaylan. I'm looking forward, of course, to helping you, working with and through you for your continued success in your many endeavors. Particularly, I enjoy and I look forward to working with you in the sector of education.
Where we've already had initial plans on how to move forward, especially in helping combat and potentially even reverse the education crisis our country is facing right now.
Sa karon, nagatrabaho na si Raymond bilang isa ka radio reporter kag stringer sing isa ka national media agency. Sa pihak man sang kasakuon, ginatinguhaan niya nga mapadayon sa gihapon ang mga nasuguran nga programa sang organisasyon.
Wala man ko may maperde. Isa ka bata or duha ka bata nga mahatagan naton pag-asa or, oh, pag-asa sa kung sa diin man nga lugar. Pwede na, sir, mag-ano, sir, mag times two, times two, times two, times two. So, pila, if 10 sila, so mag times 10, times 10, times 10, damo na, sir, nga hope ang madala naton sa mga communities nga ini. Nga sa una, gina-consider nga mga hopeless communities gani. Kay tungod, sino man maglaom nga kadtuan to sila kay kalayo gid sang ila lugar.
So, fulfilling lang sa part nga may mga tao, may mga youth nga nagpadayon. Miski way na ko tuod ya directly nga gagiyo, but there are people nga nagpati sa organization. Siguro, continue the passion of volunteerism and always ask your whys. Why are you in the organization? Why are you doing your causes, your community involvement? Because I believe nga someday you will not just become volunteers, but someone nga mga extraordinary people in the community or respective fields.
Lubos ang pagpati ni Raymond, kaupod sang ginatos pa ka mga Hope Builders, nga sa dalayon madamo pa nga mga youth organizations ang magserbi man nga inspirasyon sa iban pa nga mga pamatan-on nga nagatuyo mabuligan ang mga nagakinahanglan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan ukon may ikasarang agod makabulig sa imo isigkatawo. Bisan ako ukon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada semana.